Good morning! Ayan. Dadalaw kami kay tatay dito sa cemetery. Kasi magpapaalam si MM kay lulo niya. At pupunta na siya ng Amerika. Umarika pala. <laughs> At syempre, kasama din si ate niya. Ayan. Si ate niya, Jinky. Ayan.
Dito lang ba ba?
Lakarin lang namin. Oo. Mahal yan, Em.
Ah, bawal dun sa
Pag makasawa kayo ng milyonaryo,
Kaya, kung ikaw gusto mo matay, ganyan. <laughs> Para medyo sosyal naman. <clears throat> Oh. Ayan. Parang kami pa ata. Good morning po.
May mga electric fan pala.
Saan? Ay, oo.
Pero ito, naka-aircon dyan.
dalaw sila.
Kaya mo ang lakarin, ke? Jinky pa. Laking ano to. Ay, kaganda ng araw, oh. Parang may kinakain ako pag nagsalita kasi yung masakit yung dila ko. Yung tulis ng ngipin ko. Pag nagalapat sa dila ko, masakit. Tanggal kasi yung pasta. Ayun, lalakarin pa namin hanggang doon. Doon kami sa gitna. Sa gitna kami banda. Ambon. Sana yung rainbow nawala?
Sawa naman daw siya sa kwan. Sa insure. Pero yung insure lang magpapalakas sa kanya.
Oo. Kahit hindi niya araw-arawin. Ayun oh, may rainbow. Tatay namin yan. Sa rainbow. May aso nag-guide sa atin. Dito ka na daan. Saan ka pupunta? <clears throat>
Bago sila naglinis.
Dog lover sa tatay sa next life.
<laughs> Pero nung buhay siya, galit siya.
Sila isang kadala no nito may ice cream katinda rito ba?
Oo nga, nakikita ko sa video nila, Ning. <coughs> Hindi nga nalinis si tatay, oh.
Oh, hello tatay.
Mamaya pa yan linisin.
Ah, na ano naman pero hindi siya na ano.
Ay, nagpalagay na sila
Ay.
Em, oh.
noon, oh.
Saan?
Eh? Yung cross.
Dati na yan ah. Ang cross, hindi matandaan.
Oh.
Hello tay, hello, Angelo.
Ay, bagong dalaw, oh.
Ah, nandyan din pala si ano.
Yung palagay nila ni isang.
Hi, hi.
Ano tayo, may kaaway ka na dyan?
Oo.
Inaaway mo na si Bless na talo ka sa tong air.
Em, oh. Ano yan?
Hi Bless, tiyak andito man yan si Bless.
Mm. Magsalita ka kung magbigay ka. Dalawa sila.
Tayo.
Angelo, Ate Bless. Yan.
Buksan mo, Em, kag itusok yung straw.
<clears throat>
Pati tinapay mo. Tapos mamaya mag-alis tayo, ilagay mo dyan sa likod. Oh. Yung kainin man yan ang aso pa rin.
Nagdalaw si MM kay lolo niya at si Jinky kasi uuwi na sila sa Umarika, <laughs> Mindanao.
Eh, wala na buhay yung kwan nila gilagay, oh. Yung Bermuda nila nilagay sa kanila.
Uwi na si MM for good.
Hindi na buhay.
Ang driver ni tatay at rescuer noong buhay pa si tatay.
Ang kaaway ni tatay. Ay, joke.
<laughs> Super love ni tatay na pangaralan. Em, huwag mo ko iwan, Em ha, sabi niya. Ayan oh.
Ang biskwit yung buksan mo din.
Picture kita dyan, Em.
Yung picture mo.
Kasi kakababa mo lang galing bundok.
Nagpayong-payong kami kay naaambon.
Picture mo rin ako, Em. Kakababa ko lang din.
Galing ano USA.
Naglinis.
Galing Umarika.
Umarika.
Ang cellphone ko na iwan ko.
Kami yung pinakauna nagdalaw dito oh.
Ayusin mo ah. Baka ilagay kita kay tatay.
Tapos mag-group ano picture tayo ha. <laughs> Lagay kita kay tatay, bruwa ka talaga Jinky. Kung ano yung sabi mo.
Hindi na nag-focus yung ano mo.
Oks na yan eh.
Nagmamadali si Jinky. <clears throat> Muna, maranasan mo ang mga ano dati sa ano, Mindanao. Ligo ka lagi sa ulan. O, tingnan mo oh. Yung ulan maliliit. May bagyo po ngayon pero dumalaw talaga kami kay tatay kasi si MM at Jinky uwi sa Mindanao. Paalam sila kay lulo nila. Dahil nabasa kami sa ulan, magkape kami dito sa McDo.
Oh, basang-basa oh.
Magkape-kape kami para ma-kontra yung lamig na pumasok sa katawan. Ayan po, magkape tayo dito sa McDo. Ayan mga kasama ko. Ayan. Ayan na po ang order namin. At tuwang-tuwa yung bata. May bata po kami kasama. Ito oh.
Doon, hindi na yan sa maka-Jollibee.
8 years old pa lang yan siya.
Bihira na lang sa maka.
Anong bihira?
Tinanggal yung plastic.